Sa mga gastusin na ito? Yang bayag mo!
Natanggal na nga sa trabaho eh. Eh, paano ang gagawin ko? Eh, sa natanggal ako eh. Malas eh.
Nako! Paano ka kasi hindi mamalasin, ha? Wala kang ambisyon! Kontento ka na na ganito tayo habang buhay, isang kahig, isang tuka! Tapos sasabayan mo pa ng pag-iinom!
Eh, paminsan-minsan lang naman ito eh.
Hit na!
Pagka lang...
Ang isang katulad mo na tinanggal sa trabaho at kakarampot lamang ang sweldo, walang karapatan ni minsan, kahit na minsan, ang magiinom. Panggastos mo nga sa sarili mo, kulang na kulang na. Iinom ka pa ng iinom. Nakita mo, nakita mo, yung mga anak mo, lahat yan. Nakita mo, gumaya sa'yo. Walang kaambi-ambisyon. Nako, buwisit na ito ah!
Ta naman eh.
Talagang hindi na ba kayo titigil? Wala na kayo ibang ginawa kundi mag-away ah! Kaya minamalas tong bahay na to eh!
Aba, nagsalita magaling.
Oo, talagang magaling ako dahil kailanman hindi ako gagaya sa inyo. Walang nangyari sa mga buhay nyo.
At ikaw, sa palagay mo ba, maaayos mo buhay mo? Ha? Ha? Gumagaya ka sa tatay mo na ang hilig musika. Musika ang gusto ipalamon sa kanyang pamilya. O ngayon, nasaan ang musika, ha? Nasaan? Ginagaya mo ang tatay mo na walang pakinabang. Yan ba gusto mo mangyari sa buhay mo, ha? Ned, sumagot ka! Musika? Musika ang gusto mo ipalamon? Sa pamilya mo?
Putang ina mo! Magagaya sa akin yung anak ko dahil walang asawang katulad mo! Kaya hindi natuloy ang pangarap ko eh. Dahil kinontra mo eh. Pinamili mo ko kung yung pangarap ko, ikaw, natural, pipiliin kita, mahal kita eh. O ano nangyari sa akin ngayon? Isa akong walang kakwenta-kwentang tao! Walang pangarap, walang ambisyon, walang direksyon! Pero kahit ganito ako, kahit kailan di ako nagsisi, na nawala ang pangarap ko dahil pinili kita. Kasi mahal kita eh.